Magandang gabi, Pilipinas. Araw ng Martes sa 3 ng Hulyo, 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
At ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, walang bagyo pero walang tigil na ulan ang bumuhos sa Metro Manila at ilang kalapit na probinsya dahil sa sama ng panahon na umiiral sa bahagi ng Batangas. Ang resulta, kaliwat kanang baha at kanselasyon ng mga klase.
Nakatutok po ang buong puwersa ng News 5 sa iba't ibang lugar sa Metro Manila para ihatid sa inyo ang latest na sitwasyon sa mga lugar na apektado ng masamang panahon. Unahin natin, partner, ang Valenzuela kung saan namatay ang isang bata matapos madaganan ang kanilang mga bahay ng gumuhong bahagi ng isang tulay. May live report si Ina Zara. Ina.
Erwin, Cheryl, hindi naman naging ganon kalakas yung pag-ulan dito sa Valenzuela. Pero alam nyo, malaking pinsala ang idinulot nito sa mga residente ng Sitio Libis. Gumuho kasi ang malaking tipak ng bato mula sa isang tulay dito at nadaganan nga niya ng ilang mga kabahayan. Isa na yung kumpirmadong patay habang pinaghahanap pa rin ng isa pa.
Walang inaksayang panahon ang Valenzuela Rescue Team para respondehan ang pagguho ng bato sa tulay ng Sitio Libis sa General T. De Leon. Pagdating sa lugar, ito na ang eksena. Mahigit 20 metrong haba at lampas sa 8 metrong kapal ng bato ang natibag mula sa tulay. Tatlong bahay ang dinaganan nito.
Sa ngayon, kumpirmado na meron pang isang tao na nasa ilalim ng malaking tipak ng bato na ito. Sa ngayon, sinusubukan ng mga rescuers na tibagin. Kaya lang nahihirapan sila dahil masyadong malaki at makapal yung batong nahulog mula dun sa tulay.
Isang Rodel Pugoy raw ang nananatiling nakabaon sa mga guho. Kwento ng kumpare ni Rodel Pugoy, nagkakape pa sila bandang alas 9 ng umaga sa bahay ni Rodel. Ilang minuto bago ang aksidente, bumili raw siya ng sigarilyo at ito ang nagsalba sa kanya.
Pagdating ko ng tindahan, bumili ako sigarilyo. Nagulat na lang ako, may biglang bumagsak. Akala ko naman sasakyan na laglag. Kaya bumalik ako kaagad. Ngayon, bumagsak pa, di ko na sila makita.
Pahirapan ang pag-rescue kay Pugoy. Adobe ang gumuho at sa kapal nito parang baliwala ang mano-manong paghampas ng maso ng mga rescuer. Kaya ginamitan na ito ng jackhammer. Matapos ang pahirapang pagtibag dito, mano-mano pang bubuhatin ang mga piraso nito. Pero makalipas ang 7 oras, bigo pa rin ang mga rescuer.
Hatak, hatak, hatak!
Nadaganan din ng gumuhong tipak ng adobe ang bahay ng pamilya Serrano. Dead on arrival sa ospital ang 8 taong gulang na si Christian Serrano.
Nakala po kasi namin kumidlat lang po ng malakas. Yung pala po yung bato po gumuho na po. Tapos po yung isa kong kapatid nasa kusina po naglalaro.
<laughs> Tapos po kami po nandun po kami sa may sala, nanonood po kami ng TV. Tapos bigla na lang po bumagsak yung bato.
Kasama noon ng biktima si Joanne na himalang sugat lang sa mukha ang inabot.
Paano ka nakaligtas?
Ano po yung may nakaharang pong electric fan eh. Tapos tinulak lang po namin dalawa. Ito po nakayakap, niyakap ko po.
Nasa 3,000 katao ang informal settlers sa lugar. Matagal na raw silang pinapaalis dahil nakatira sila sa ilalim ng transmission line na bawal tirahan.
NGCP ang may-ari nitong lupang ito. So obviously dapat sila yung maghanap ng relocation.
Erwin, Cheryl, sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin yung pagtatangka ng mga otoridad dito na mahanap itong si Rodel Pugoy. Pero nakalipas na ang 8 oras pero bigo pa rin silang makita si Rodel. Samantala kanina ay kinumpirma nga sa atin ng city engineer na isa sa mga nakikita nilang posibleng dahilan kung bakit nangyari ang aksidenteng ito, Erwin, Cheryl, ay yun daw mga ugat ng halaman sa tabi ng tulay, pumasok yan sa loob ng bato. Kaya naman na nung nangyari na tuloy-tuloy yung buhos ng ulan, pumasok na basa yung ugat ng halaman, kaya naman nabasa rin yung loob ng bato, dahilan nga para tuluyan na itong bumigay. Nakita naman ninyo kanina, Erwin, Cheryl, ginamitan na ng jackhammer pero nahihirapan pa rin yung ating rescue team na tibagin yung mga bato. Yan ay dahil adobe nga ito at kanina nga dalawang backhoe na yung dumating pero hindi rin yan napakinabangan dahil masyado namang mabato yung daraanan. Samantala, ang tanong ng marami sa ating mga kapatid, Erwin, Cheryl, ligtas ba o hindi nadaanan itong tulay na ito? Wala pang sagot dyan ng lokal na pamahalaan sa ngayon pero ayon nga kay Mayor Gatchalian, habang sinusuri ang tulay ay pansamantala papayagan munang dumaan dito ang mga sasakyan at ang mga tao. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat sa iyo, Ina Zara, live mula sa Valenzuela City.